Ayan, so mga kabakal, ah, ipapaalam ko nga pala sa inyo kung dito sa aking pinuntahan, eh, ano, arila ibinigay sa akin. Ayan o. Yan. Hanapin ko daw kung saan yung location. Ayan o. No, so sa mga baguhan diyan, ah, hindi lang pala isometric drawing ang ating pag-aaralan. Yan o. Pati ito, itong planong ito. Ayan o. Ayan ang mga tubo o. Kita nyo, yan ang mga linya. Pero hanapin mo yan kung nasaan dito sa loob ng site. Ayan o. Kaya sa mga baguhan diyan, aral din kayo para hindi kayo malito pagdating dito. Alam ko marami ng mga veterano. Ayan o. Oo, ay, mga tubo, oh, nakalinya yan, kadami. Hanapin mo dyan kung alin diyan. Ayan, so, ayun, laging shoutout sa inyo. Ayan, mga kabakal. Ayan. Uh, pinag binigay alam ko lang sa inyo para halimbawa makarating kayo dito, ay ganito pala ang binibigay lang. Ayan o. Eh, kailangan talaga alam mo rin. Oh. Hindi mo makakutap-tapan ang yung binigay na yan. Lagi nasa opisina. Ayan, so ayan, laging ingat tayo. Ayan o. Ito, plano niyan eh, yan. Ayan o. Sa dami ng ano, pero natapos din. Ayan. Oh, shout out. Yeah! Serbian boy.
Down.
Yeah, break it down. Ayan, so ayan oh, mga linya talaga yan oh. Maalaman nyo rin naman, pero talagang kailangan ay alam nyo kung saan yung location. Oy, napakalawak na yan eh. Oh. Ayan, so ayan, uh, mga kasama nandun. Oh. Ay. Oh, ayan. So, lagi tayo mag-iingat. Oh. Bye-bye.